O di ba pwede? Malay nga natin na ang totoong abogado nga na itong mga illegal na pogo dyan sa Porac, Pampanga, ay etong si Harry Roque. Yan din po ang nakikita ng maraming kababayan natin. So, kung titignan mo, ngayon pa lang makikita mo kung gaano kasakim sa pera ang isang Harry Roque. Yan po ay mababasa rin natin sa mga comment section. Dahil ang mga kababayan natin ay siguradong naggigigil na sa mga ganitong klaseng tao. 'Di ba? Walang pag-asa, wala nang chance ang mga katulad ni Mr. Harry Roque na pumasok sa politika, lalo na po sa Senado. Wag na wag po nating bibigyan ng pagkakataon etong mga ganitong klaseng tao. Dahil ngayon pa lang, kung titignan nyo, hindi naman kasing makapangyarihan niya ng mga senador, ay nag-aasta na akala mo'y kung sino. Nagmamarunong, akala mo'y siya ang nakakaalam ng lahat ng bagay sa mundo. Ganyan po ang nakikita natin dito sa isang ito. Hindi mo maisip eh kung paano nagkaroon tayo ng mga ganitong klaseng kababayan. Ano ho? Sabi ng mga kaalyado naman itong si Roque, wala naman daw na criminal or kung anumang criminal na connection yung pagkakadiscovery nga ng mga papeles na yon na may pirma na itong si Harry Roque. Pero ganun pa man, abay bakit naandun yung mga yon? Hindi ba't lahat tayo ay mag-iisip na may kinalaman, sadyang may kinalaman, etong nagmamagaling na ito, na idolo si Digong at si Quiboloy, sadyang may kinalaman dito sa mga pogo na ito. 'Di ba? Abay, malay nga natin kung eto talaga kumikita nga ng limpak-limpak. Eto, sa pagpapatuloy ng isinasagawang investigasyon kaugnay ng sinalakay na scam farm dyan sa Porac, Pampanga, unti-unting natutukoy ang mga personalidad na pinaniniwalaang sangkot sa illegal Philippine Offshore Gaming Operations or POGO. Di ba nga may nabalita na kuno ay magugulat tayong lahat kung lumabas ang totoong mga pangalan ng mga nagmamay-ari ng mga illegal na POGO dyan sa Pampanga. O di ba? Siguro naman ay alam din natin kung paanong ipagtanggol at depensahan natin si Harry Roque, yung mayor ng Bamban na si Alice Guo. Nakikita po natin yung connection. Naandyan na po sa harapan natin. Sana sa susunod, wag na wag tayong paloloko sa mga ganitong klaseng tao. Ito ay pantatraidor sa ating bansa at sa ating mga kababayan. Kaya sigurado or dapat lang na may kalagyan, dapat paimbestigahan ang isang ito na nagmamagaling, si Harry Roque. Good luck!